Dito tayo po sa petition for fare hike. Wala ba talaga formal na naghain pa ng petisyon? Ah, dahil sabi po ng Pasang Masda dito, Chairman, ah, na nakausap, no? Kamakailan lang, eh maghahain sila ng one peso provisional fare increase.
Aljo, alam mo, nakakahilo itong issue ng fare increase.
Ah, bakit?
Initially, nag-file sila ng petition for yung surge fee, yung mga uh, jeepney operators, which is from eight to five, eight in the morning to, uh, I'm sorry, eight in the morning to uh, about ten.
Opo.
I'm sorry, five to eight pala. five in the morning to eight. And then din sa gabi, five in the afternoon to eight. After about three days, winidraw po nila yon. Nag-file naman sila ngayon ng two pesos uh, fare increase. And then, one group filed kahapon sina Ka-Obet Martin naman.
Hmm.
I think ang hinihingi po nila nga fare increase is five pesos naman po.
Hmm.
So, sari-sari po yung mga petition na nakahain po sa amin ngayon at ito po ay amin pong uh, didinggin sa Lunes po para hingan po sila ng mga datos kung bakit pagbibigyan po namin yung kanilang fare increase at kung magkano po iyon.
Ah, yung pong one peso na provisional fare increase, ano po ang inyong ah, nakikita dito? Sa tingin niyo po ba ay ah, maaari itong maipasa?
Kung kami naman po ay nag-hearing kahapon ng yung grupong L T O P ang tawag, wala naman po silang sinasabi sa akin. Ang sinasabi lang nila is they want a two peso fare increase.
Opo.
Eh, sabi nila, pwede naman one peso. So parang nagtawaran pa ho. But after the hearing, may sinabi sa akin na they will be coming up with a, a supplemental petition for a one peso provisional increase.
Hmm. Hmm.
Ang sagot po naman namin sa ganon is, una, pag-aaralan po namin yung basihan nito. And then as always the case, kinukonsulta po namin ang N E D A. Kasi ho, kung ano man po yung pagtataas ng pamasahe na gagawin po namin, ay magkakaroon ng epekto sa ekonomiya natin.
Mm-hmm.
It may trigger an inflation. So, hindi ho basta-basta po nag-decide kagad nang wala pong uh, formal opinion ang N E D A sa bagay na ito.
Oh. Opo.
Sir, yung ah, tungkol naman po sa fuel subsidy, ah, kailan na po raw ito maipamimigay ng ah, L T F R B?
Uh, ma'am, uh, niya on that aspect po, meron na kami sinubmit sa D B M na listahan ng beneficiaries. Ang sinabi lang sa amin ng D B M po, yun hong basihan na Memorandum of Agreement na sinubmit namin was based on the budget of twenty twenty-two. So pinaparipaso po nila yung aming uh, Memorandum of Agreement na sinubmit, and sa po, tapos na po namin, kung ito po ay pirma ng D B M, D O E at saka ng D O T R, within two weeks po, uh, ma'am, pwede po namin itong i-release. Kasi meron na kaming listed beneficiaries.